Hindi ko po pinutol yan.
Kanina, kinukuha ko sa'yo. Bakit hindi mo binigay? Ano pangalan mo, sir? Ano pangalan mo, sir? Tumingin ka rito. Ano pangalan mo? Bakit mo pinutol yung lisensya ko? Ikaw authorized ka ba? Halika. Kanina, inabot ko sa'yo yan, sir. Buo yan. Bakit mo pinutol? Magbabayad naman ako ng penalty. Bakit mo pinutol yung lisensya ko? Ano pangalan mo, sir? Ano pangalan mo, sir? Bakit mo pinutol yung lisensya ko? Ba't di ka na sumasagot? Sir, bakit pinutol yung lisensya ko nito? May ticket naman ako. Bakit pinutol yung lisensya ko? Ano pangalan mo, sir? Ha? Sir, sinong hepe niyo, sir? Sir, sinong hepe niyo? Sinong hepe niyo? Bakit kailangan putulin yung lisensya ko, sir? Anong violation? Tutubusin ko naman yung ticket.
Overspeeding po violation yun, sir.
First beating, but pero ba't kailangan putulin yung lisensya? Hindi ganun, sir. Buo yung lisensya ko kanina, inabot ko sa inyo. Ba't nyo pinutol? Ano pangalan mo, sir? Ba't ayaw magsalita?
Kuya, hindi po putol siya.
Dapat hindi mo pinutol yan. Wala ka sa lugar.
Kasi kuya may I D, ba't siya wala?
Nagpatiket naman ako sa'yo kanina. Ayan nga, oh. Bakit mo kailangan putulin yung lisensya? Kanina, hinihingi ko sa'yo, ayaw mo ibigay. Puputulin mo pala.
Pero papirma na lang po.
Hindi ko pipirmahan, sir. Bakit mo pinutol yung lisensya?
Tao.
Sir, bakit pinutol yung lisensya? Eh, ba't kailangan putulin yung lisensya?
Kuya, binigay po sa kanya po eh.
Buo yun eh.
Bakit pagbalik Athena?
Ba't kailangan putulin? Ba't kailangan putulin, sir?
Sir, ayaw niyo po kunin? Sige po.
Baka wala siyang I D.
Sir, abalahin mo pa kami, ha. Tingnan natin.
Wala siyang I D.
Asan yung I D mo? Bakit kailangan putulin, sir? Ba't kailangan?
Kaya hindi ako makapag-comment, hindi ko alam.
Oh, eh, bakit? Ayun nga, sir. Ba't kailangan putulin ngayon? Ayaw niyo ibigay. Anong gagawin natin, sir? Hindi po pwedeng ganon.
Bakit pinu...
Mali yun. Nagpatiket naman ako eh, di ba? Pumara kayo, tumabi ako. Tapos binigay ko yung lisensya, puputulin nyo. Ano yun?
Sabi niya dapat daw hindi na daw namin dinadala yung luma.
L T O ba kayo, sir?
Eh kasi binigay naman ng L T O yun kasi pag nabigay na po yung card, isusurrender na yun. Ba't daw binigay daw, double license na raw.
O, bakit ganun?
Para magiging double, expired naman yung isa.
Bakit pinutol, sir?
Kunin niyo na lang yung ticket niyo kung may reklamo po kayo. Pwede naman po.
O, paano na makukuha, sir? Nasa gitna siya ng kalsada.
Kunin niyo nga kanina, binibigay po sa inyo eh.
Eh, hindi, sir, eh. Papaliwanag. Dapat magpaliwanag siya. Bakit na pinutol?
Ayaw ko mag ano, pwede naman tayo mag-ano sa...
Kinukuha ka. Ano pangalan niya, sir?
Ayun lang nasa ticket ko.
Ba't wala siyang I D? Ba't si Kuya may I D?
Tignan niyo, baka Pasok lang po kasi yung I D niyo sir, pag ano sa, nakabukas na minsan nyo, binubuksan namin, sobrang init yung ticket namin. Tignan nyo lang.
Isa ba talaga kuya?
Ayan, ayaw ibigay yung lisensya, mga mokong talaga. Sir, kukunin ko na yung ticket.
Hindi po, ayaw niyo po kunin kanina eh.
O ngayon, ayaw mo naman ibigay.
Ayaw niyo na po nabigay.
Sir, bawal na yung ginagawa mo. Kanina mo pa ako inaabala.
Hindi po, kanina po, binibigay ko sa inyo yung kopya ninyo.
Kukunin, sir, kukunin ko rin yung pangalan mo. Akin na pa, akin yung ticket ko.
Huwag po kayo mag-alala, andito po.
Akin na yung ticket ko, sir.
Kanina po, binibigay ko sa inyo. Ano ginawa ninyo? Tinapon ninyo, di ba? Oh, bakit po hindi niyo binigay yung pagtapon niyo ng ticket?
Akin na yung ticket ko, sir. Kaya nga, akin na kuha, kunin ko na, sir.
Bakit pa hindi? Bakit po hindi niyo pinirmahan?
Ano, anong pangalan nyo?
Andito po.
Patingin ng I D nyo, sir.
Andito po.
Ba't ayaw nyo pa ibigay yung ticket?
Hindi po kasi tinapon niyo po yung ticket ninyo.
Kaya nga, anong pangalan mo nga?
Binibigay ko po yan.
Anong pangalan mo?
Andiyan po sa ticket.
Patingin ng I D mo.
Andiyan po. Sige na po. Naghahanap tayo.
Maghaharap tayo, ha? Maghaharap tayo.
Sige po.
Sige, babalikan ko.